Dito gagawin ng PNR NSCR. Ayan. Lawak. Yun, may ginigiba pa dun. Ang gulo gumawa ng mga ano, no, mga Pilipino. Ito yung dapat ano eh, Altura Extension. Ayan. Nabarahan ng ibang mga tindahan. Ayan, mga natira pang ano, riles. Ayan. Kanya pala kalawak pala mga kabayan ano. Ito yung papunta ng PUP Ferry Station. Ayan. Tignan na rin natin. Palatandaan natin dito sa may dilaw na steel pole. Ayan. Merong girders. Ito wala pa. Itong mga span na to. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, mag-update ulit tayo ng NLEX-SLEX Connector Road. Ayan, nasa ano tayo ngayon? Anonas Street, Santa Mesa, Maynila. Tapos na tong drainage na project. Ayan. Ito nga lang talaga yung mga takip ng drainage. Magkakalapit masyado. Saka marami. Yun lang. Ayan. Ito yung dating Santa Mesa Station ng PNR. Sa Teresa Station. Ayun, punong-puno na ng ano, campaign materials ng ano, ng mga politiko. Ayun. Natitira pa oh, sa stasyon ng Santa Mesa. Oh. Yan pa. Di pa talaga siya lahat nagigiba. PUP na ito nasa kanan. Ayan. Tapos merong terminal ng tricycle.
Sumasakay ang mga estudyante ng PUP, mga empleyado, yan.
Dami nga namang estudyante dito na ano, no? PUP. Ito. Yung naka-entrance ng PUP. Yan.
May ano pala doon, no? Football field. Ito. Football field pala ito, mga kabayan. Nasa gilid. Ito yung papunta ng PUP Ferry Station. Tingnan na rin natin. Ayan, ah. Football field pala, oh. Ayan. Meron pala ang PUP, no? Maliit lang, oh. Itong daanan. Ayan. Kasya naman, oh, dalawang bisikleta. Ayun, maganda. Mga prefab ang ginamit na drainage covers kaya maayos tingnan. Yan. Ayan, oh. Yun, mga nagpa-practice ng ano, ng sayaw. Yan, nagano pa dito. Ayun. Ito, mga nagano to, badminton. Meron ano to, bubong pero natanggal na. Ayan. Layo pala na lalakarin ng ano, ng mga pasahero papunta ng istasyon ng ano, ng PUP. Ayan. Hindi naman ano, hindi naman nakakatakot dumaan. Ayan. Wala rin halos mga basura. Street dwellers. Ayan, oh. PUP itong nasa ano natin, gilid. Ah, nilalagyan pala ng ano to, ng bubong. Ayan.
Ayan. Ayan na, pinaka-stasyon ng PUP. Ito na yung istasyon ng PUP. Ayan, mayroong ano rin pala, gate pala sa likuran ng PUP. Ayan. Ito na ang Pasig River. Ayan. Ayan. Sira pa pala yung ano dito, pinakaharapan ng istasyon. Parang kakaunti lang ang mga pasahero ngayon. Ayan, bumalik na tayo ng Anonas Street. Ayan. Hanggang dito yung mga girders. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Katabi lang niyang gagawing PNR NSCR. Wala pa rin mga ano, mga girders dito. Ayan. Palatandaan natin dito sa may dilaw na steel pole. Ayan. Merong girders. Ito wala pa. Itong mga span na to. Ayan, lumilinis na yung right of way ng PNR NSCR. Yung mga nakatambay na excavators. Ayan, kanto na to ng Anonas Street. Ayan. Teresa Street na to. Grabe, oh. Napakalaki ng ano ngayon ng right of way ng PNR NSCR. Ayan. Dito gagawin ng PNR NSCR. Ayan. Lawak. Yun, oh, may ginigiba pa dun.
Ang gulo gumawa ng mga ano no, mga Pilipino. <laughs> Ayan, yung mga ginibang bahay. Ayan. Ito yung dapat ano eh, Paltura Extension. Ayan. Nabarahan ng ibang mga tindahan.
Sarado dati yan papunta dito sa Teresa Street.
Teka, dito tayo dumaan. Papunta naman ng G. Tuason. Ay, dito yung giniba. Ayan. Hindi pa nakahakot yung mga debris. Ayan, dahil mga ano dito, mga shops. Dahil daanan to ng ano eh, ng mga estudyante.
Yan mo lang. Para meron kang pang ano dyan.
Ayan. Ang gandang i-develop to na ano, no? Alternatibong ano, kalsada. May asfalto, may mga halaman. Sa atin kasi hindi ano eh, hindi pantay-pantay yung ano eh, yung mga property. Nag-e-extend yung iba. Tapos meron pa mga poste ng kuryente. Yan. Dito yung spaghetti wires. Dito. Magiging kalsada na ulit to. Itong ilalim ng NLEX, SLEX. Ayan, hindi pa natin alam kung gigibayin ito mga to. Mga bahay. Ayan. Kakulangan din talaga to ng ano eh, ng public housing. Ayan, nakarating na tayo ng G. Tuason Street. Former Balik-Balik. Ayan. Dami ng ano dun, no? Mga campaign materials ng mga politiko. Ayan.
Dito meron ng ano, nilalagay na mga poste ng PNR, NSCR. Saan natin dito sa Algeciras. Ayan, lalong lumaki yung sakop ng ano, ng right of way ng ano, ng NSCR. Halos ano lang to ngayon, yung Algeciras Street, sa kalahating lanes na lang halos, oh. Ayan. Ganito pala kalawak ang sakop, oh. Andito pa dati yun, oh. Inusog pa nila. Ayan. Honradez Street. Ayan na lang, oh. Ayan. Ito nag-drill na sa kanto ng ano, Honradez Street. Yan. Crane doon. Lumiit na ang Algeciras Street. Tingnan natin kung meron ng mga nakalagay na mga poste. Parang wala pa. Yan, wala pa mga poste. Tingnan pa natin doon. Ang dami ng mga nakapark na ano, na mga traditional jeeps. Yan. Ito, Fajardo Street na pala to. Ayan. Hanggang doon din, no? Maliit ng Algeciras Street. Ayan. Nakalawak. Yun. Oh, sobrang lawak na pala dito. Tawid tayo sa kabila. Ayan, oh. Mga natira pang ano, riles. Ayan. Kaya pala kalawak pala mga kabayan, ano.
Ito yung dating release ng PNR. Ayan. Wala pa mga poste. PNR, NSCR. Ayan. Eh, harang pa pala dito. Ayan. Hanggang ano na kung ano kung barrier sa ano na oh. Loyola Street. Di ako makaakyat dito sa ano eh. Sa concrete barrier. Walang tapakan eh. Ayan. España Boulevard na.
Tingnan nyo tong kanto ng footbridge, matulis, kaya nakakapagpa-traffic din yan. Hindi agad nakakaliko yung mga sasakyan.
Pwede na lumiko doon.
Thank you for watching po ulit mga kabayan.